May manok po kayo.
Meron, ma'am.
Magkano kalahati? Ay, wala ito pala.
one ten.
<laughs> Magkano kalahati?
one ten po, ma'am.
Magkano po dito?
Kalahati.
Ah, sampu lang po.
<laughs> Ayan lang.
Ilan po, ma'am?
Kalahating kilo lang.
Ito, ma'am.
May wala plastic bag?
Ah, wala po, ma'am.
Ay, sukli-sukli, oh.
Eco bag na lang po na andyan.
Ay, siyempre lang hindi takunin. Takunin talaga yun.
Eco bag.
Yun na.
Ilan po, ma'am?
Lang.
Maigi tayo dyan. Ay, yung uh, ano mo, layo-layo.
Sige po.
Santa Elena pa. Magagalit talaga yun. Gawa naman nung ano.
Ma'am, one, one twelve pwede na po ito.
Yan na. Yan na.
Magkano po ito, ang dalawa?
Ah, ano po? forty-two. eighty-four po.
Kaya ako'y bagong silang yung nakaano.
Okay, pagilagay na forty-two. Kukunin ko na.
Sige na, ma'am. Ay, sir.
Ito po.
Sabi naman kasi nung ano, didiretso ng...
Mm-hmm. <laughs> Gawa nga nun, anong yun?
eighty-four. sixteen. Ano yung piso? Ah, wala yung piso. Hirap pagka walang piso.
Yan mo na, oh. Magkano ang isa nito?
Ah, ito. Alin po, ma'am?
Kuya, ito bag na. seventy.
Magkano?
Ah, sige.
Isa.
Dito?
Alin po dyan? twenty-five po. Ma'am?
Ang laki naman pala ng eco bag nito.
Oh. <laughs> Sa'yo po ay one twelve, ano? Supply ko nga si madam ng ano, eighty-eight. Sa'yo na po, ma'am. eighty-eight pesos. seventy.
Magkano yung pang sopas?
Alin po, ma'am? Pang sopas. Ang pang sopas po ay thirty-eight.
Ano to, isang kilo?
Kalahating kilo po.
Magkano to, thirty?
Opo. Kaya, ma'am. Ah, wala na yung isang piso. Kaya nagpurong ka.
Ito, dalawa.
Sige, ma'am. Ito, piso. Hirap maghanap ng piso. Thank you po.
Kuya, lumpia wrapper po.
Ilan lumpia wrapper, ma'am?
Magkano sa kare?
twenty at saka eight by eleven.
Ah, sige po. Ma'am, nasa na po yung sa inyo, ma'am?
Kalat, kalahati lang ng repolyo.
Ito, ma'am, oh. Kalahating kilo? Kalahating buo. Sa'yo na po. Okay. Ito, ma'am. Kasama niyo po ito? Oo, ah. one five.
Tsaka ito, seventy.
Ah, thirty-nine.
Plus, ito ay, magkano ba kaya ito? one eighty. Ay, mahal po ngayon ng carrot po. Plus twenty-six, sixty-five. Plus dalawa po nito, no? Plus thirty-eight, plus thirty-eight.
Sa isang kilo ba kuya? Okay na ba ang isang ganito?
Alin, ma'am? Ah, pwede na po siguro. Saka, ilan pong ano, ma'am? Apple.
Ano ito? Sa halagang seventy ito.
Apple.
Pabilang na lang din.
Ah, quinse po ang isa.
Ha?
quinse ang isa.
Sabi ko kayo sampu. Tinanong kita, di ba? <laughs>
Ah, hindi po. Ano ito? Ah, ano mo na lang ito? Ah, one, two, three, four, five, six, seven. Ah, magkano? <laughs> Sampu ang puno nito ay. Ano mo na lang, ma'am? dose mo na lang isa.
Sige na kuya, paki.
Okay. twelve times seven, eighty-four plus eighty-four. Saka isa po ito, ma'am. Plus thirty-seven. two seventy-two lang po, ma'am. Okay na po ito, ma'am? Okay.
Magkano?
two seventy-two po.
Lumpia wrapper.
Hmm. Yan. two seventy-two less five hundred. two hundred twenty-eight.
Oo.
So, two hundred.
Uy, kuya, may nabigay na akong fifty?
Parang ano, meron nata.
Kuya, wala na yung fifty, fifty.
Wala na yung fifty mo dyan, no? two hundred twenty.
Opo. <laughs> Yung lumpia wrapper. Kaya pala sa, wala na yung fifty ko, iisa lang ba niya?
Um, pagkano kasi pagka nagkasarabay-sabay, pag nag-abot ka, medyo, siyempre malilito yung isa. Yung tindero, malilito. <laughs>
<laughs> I, wala akong anak kumbinta kundi yung fifty.
Oo. Tema, mayroon po kayong ano, dos pesos. Bigyan kita ng two hundred thirty.
Sabi kuya, pag sa Maria.
Tapos na akong tig piso ay. Oo ah. Salamat po.
twenty lang pong la- wrapper.
twenty yung lumpia wrapper.
Opo, saka eight by eleven.
eight by, eight by eleven?
Opo.
Wala ata akong eight by eleven mo daw.
Ay, sige na po, yan na lang.
Wrapper na lang po, ano? Pagka nagkakasunod-sunod ang customer ay sibot din ako. Kaya, halagang twenty pesos po nito. Kala nga bang kilo? nineteen. Hindi, ito na lang pong lumpia wrapper.
Opo.
Okay, twenty. Ito. May sukli ka pang thirty, ano?
Okay, thank you very much. Alright. Pagka nakasunod-sunod naman yan, customer ay masibot ang tindero. <laughs> Sibot ang tindero. Alright.